Good morning! I-adventure natin dito sa Madrid, Spain. <laughs> Kumusta ang mga friends ko dito sa uh, Didith's Adventure in Wonderland. Nandito tayo sa Plaza de España. Yon. Tingnan natin ang view. Ang daming tao dito. Maraming turista. Tulad namin ni Miss Ganda. So yan, lakad-lakad tayo. Lakad tayo, tingnan natin kung anong meron doon sa unahan. Ayan, ipagpatuloy pa rin natin ang ating paglalakad dito sa Spain. <laughs> Madrid, Spain, sa Plaza de España. So, yan. Ito ang ating morning walk dito. <laughs> O, diba? Kita nyo dyan, bawat gilid, daming, ano, daming tao. <laughs> Ganda naman ng ano, ng tawiran nila. So, yan. At ikot natin sandali. Ikutin natin sandali dyan. Yan. Oh. So, doon kami galing kanina. <laughs> Diyan sa may mataas na building na yan. Yan. Ikot ulit. So, lakad tayo ulit. Yan. Yan. Picture sila sa gitna ng daan. <laughs>